Tribo.
Alam ta bay?
Bro, bro. Banay ba bro?
Bay. Mangutana ra mi, wala mi wala mi nangitag kuan bay.
Di unsa mo dre?
Mangutana lang mi ba kung layo pa ba ning dalanan ni didto?
Mag-ingat tayo bro.
Hindi. Mo ako bunot ba? Bro.
Di bay,
Bay, bay, kumbi, eh,
Bro, bro.
mangutana mi kung kuan kung napay agianan padulong dito.
eh, alam kuan bay. Alam mo gusto ko bay, ngutana lang mi ba?
Di
Mangutana ron ta ninyo bay ba?
Ngutana ta mi ba?
nagkuha na kami, mamatubig pa ba kay kami doon.
Mangutana ron ta mi bay kung layo pa ba ning dalan dire. Di ba may kuan bay?
Di, di, di man mi daw tao.
Kuan ra mi ba?
Bay, wa wa ta kasabot sa istorya.
Di wa may kuan.
Murag wa sila kasabot sa atong istoryahan bay.
Di unsa ba di, di wa may kuan may tuyo dito.
Ay wala wala bay, wala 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 mi dala bay, wala mi dala bay, wala mi dala.
Wala, wala bay, wala bay, wala, wala bay, wala bay.
Bay,
Wala, wala,
Wala wala bay,
wala may dala diri bay.
wala bay, wala.
wala mi dala. Wala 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 mi dala.
Wala, wala bay, wala bay.
Wala mi dala bay.
Wala.
Wala lagi bay.
Wala bay, wala, wala,
Wala wala mi
Wala may dala lagi.
wala bay.
dala bay, wala mi dala.
Hawak mga kamera, hindi ako makaantok sila muna mag ano.
Bay, pasensya na jud mo bay. Bro, ano gusto bro?
Mali.
Di bay kuan.
Bay.
Bay, wala bay.
Wala lagi bay. Kuan ra mi bay ba kay
Ngutana ra ba? Relax lang bay, relax.
Relax
Relax relax relax
Tagalog bay, Tagalog
relax lang bay, relax lang bay.
lagi. Wala di man mukuan kami.
Kasi kasabot sila Tagalog.
bay, di mi
Di.
Dito babaw babaw mi
kasabot sa inyong istorya ba.
Bay,
sa
Di, di.
kasabot mo Tagalog bay?
Wala.
Bay.
Wala.
Sa daw, sa daw, sa daw, sa daw, sa daw, sa daw.
Wala mi kasabot sa inyong pag-istorya.
Wala, wala may kasabot. Hindi kami nakaintindi sa salita nyo. Pwede talag Tagalogin nyo.
Kasabot mo Tagalog bay, ano di may puntahan lang kami.
Sabot, kasabot ng Tagalog.
Bay, kanang istoryahan sa nato ni bay.
Motor na to ito. Kuan to motor bay. Kuan di kumpiyansa.
Bay, ayo lang ayo lang ko na mang motor bay ha.
Di mo laos na siguro mi, mulaos sa mi dito.
Wala wala na mi, pwede pwede mi moagi bay.
Palaos sa mi.
Palawas lang mi.
Bay, mukuha ra man gud mi kay nara mi tuyo dito ba.
Palawas lang bay.
Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat, no? So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So ngayong gabi mga idol, babalikan namin ang area kung saan nakasagupa namin yung mga tao na mayroong malalakas na baril. So kanina nag-live ako mga six A M yata yun. Kaya pagkatapos ng ulan, pumunta kami dito kasi tinawagan ako ni Idol Dongs sa Team Body na kailangan namin pumunta doon para mailigtas namin yung biktima nila kung meron pa mang natitirang buhay. So nandito yung kambal tuko ko, Dongs one sixty-nine.
So hello mga idol, uh, magandang gabi sa inyong lahat no. So ngayon nga pala mga idol, yung pupuntahan nating area. So kung nakita nyo dun sa mga viral video mga idol, meron talagang area dito kung saan nakatira yung uh, mga pugot ulo gang mga idol. So yun yung nagbabalak kaming iligtas yung mga biktima nila at saka masugpo natin sila mga idol. So yun, sana walang masamang mangyari at magtagumpay kami ngayong gabi. So magandang gabi mga idol. Okay bro.
So yun guys, isa silang grupo, no? Grupo ng mga tao na mamumugot ulo. So hindi magpapahuli din, kasama natin yung Team Body. Dito si idol natin Choy Adventure dito.
Hello guys, ah magandang gabi. So ayun guys, no, nasabi na po ni an Idol John at saka Idol Dong tungkol po dito mga kabady. Ito sa pangyayaring pag-iengkwentro po namin laban po sa Pugot Ulo Gang. So ayun guys, ah ayan, ah, sana po suportahan niyo po kami sa ah, vlog namin ngayon. So magandang gabi po.
So yun guys, narinig niyo ang panig ni Idol Choy. At nandito rin yung isang idol natin, dating kasama natin na nakasama natin muli, Liwanag twenty-eight Adventure.
So yun, ah, magandang gabi sa inyong lahat dyan mga kabady. Ah, mga kabady, no, patuloy pa rin tayo. Ah, pupunta natin yung ano area kung saan na uh, na encounter natin yung ah, yung mga ah, grupo ng Punggot Ulo Gang, no. So yun, ah, napakadelikado mga kabady. So yun, ah, ah, medyo nagabihan tayo mga kabady kasi halos ang araw yung ulan, no. Ah, mabuti alas diyes huminto na yung ulan. So yun, alas diyes na ngayon mga kabady. So yun, ah, patuloy pa rin natin kasi may mga biyag sila, no. Ah, sana makuha natin yung biyag at sana mapugsa natin yung ah, mga ano, ah, napakadelikadong grupo, no. Ah, para matigil na yung ano nila. So yun, ah, makita nyo sa social media mga kabady, ah, maraming pinugutan ng ulo ngayon na panahon, no. Ah, walang pili kahit bata, matanda man, ah, babae, malalaki. So yun mga kabady, ah, wala na talagang matino ngayong ano mga ah, bro, no.
Wala nang matino ang pag-iisip.
Oh, so yun, ah, baka ano, ah, baka natuloy rin yung mga utak nila. So yun, napugsain natin sila mga kabady. Ah, sana wala mang masamang mangyari sa atin. So yun, good luck sa atin apat bro.
So yun guys, yun ang Team Kabady. Choy twenty-two Adventure at Liwanag twenty-eight Adventure at saka yung kasama ko, Idol Dongs one sixty-nine. So isa itong ano, isa itong tandem ng Team Buddy at Team Watak dati. So yun. Simulan natin, nandito tayo sa daan patungo doon. Ay, pakita namin yung daan, napakahirap na daan para makita nyo.
Napakahirap ng daan dito guys.
So ito yung dala naming motor. So dalawang motor, dalawang motor yung dala namin para magkasya kami. So ambot kaning isabay karon pa binimdala.
Subida ka ni bro. Tingnan na to.
So yun guys, subukan namin tong maliit na motor kung maka ano ba doon, makaangat ba doon.
Mga idol.
So tara, let's go. Sabay nyo kami. So yun guys, ito na yung motor namin.
Yung daan na dito yung uh, uh, malakas talaga yung ulan dito mga kabady, no.
So, so yun guys, shout out muna tayo kay Ate Jeneline Dixon, kay Ate Ging Smiliano, kay Lisel, at saka kay Mariana,
Grabe yung ulan.
Yung mga
at saka kay Ate Simply Ann, kay Juan Bayan. So yan, ito na yun.
Yan si Dongdong natin, John, si ano, Idol Chili mga kabady.
Kakayan kaya ng motor na to. Medyo maliit lang tong motor na to.
Yun.
So bilang patunay na sobrang lakas talaga ng ulan dito, tingnan niyo yung daan mga idol.
Sabi ko no.
Oh, yan.
Tayo dadaan dyan.
So, sana makadaan tayo yung dyan bro, sa unahan bro.
Oh, bro.
Sana walang landslide, no.
Sana walang landslide yung
Ang malakas yung ulan kanina. Yun, na-distansya pa to mga kabady, no.
So, malayo pa yun, malayo pa.
So yun, ah, uh, nagdaan ito mga ilang ano pa, ah, kilometro ba yung pupuntahan namin doon, no.
So, sana, sana maka, ano tayo, makalapos.
Taas. So dito tayo mag ano mga kabady. Yun, ah,
Yan si Idol Liwanag at saka si Idol Dongs, yung kumadro ko. At saka si Idol Choi. So yan guys, kombinasyon to ng Team Buddy at Team Watak. Isang collaboration namin, Team Buddy at Team Watak. Check na tong hangin daw ng motor bro. Okay bro?
Kira ni. Ay, sir na bro. Sa ako lang dalas motor, ikaw lang ikuan.
O, sige, ikaw dala.
Oh.
So yun guys, ano, video namin ang motor na to.
Dala lang ang cellphone.
Baka hindi maka, ano, mapi, may pakita namin na kay kayanin ba ng motor na maliit dito.
Yung mga idol.
So,
Hindi si ano,
kakayanin kaya ng motor natin bro.
Choy, si Idol Liwanag. Kayanin to bro. Malaglisod.
Ah, sige, sige.
Maglisod ka gunit na bro, akong vlogging kit goodbye. Kaya rin mo na.
Ah, sige na. Kaya na eh.
Hmm, ako rin dalas motor.
Sige, kaya dalas motor.
Ay tubang rin ako ning bag.
Unahon to sila bay, kay gamay ba ilang motor.
Oh, sige.
Bro, una mo bro, kay gamay ba inyong motor.
Ka, ha?
Tara. May mag-angkas isa dito bro, no?
Sige, sige, tara.
Sige isa bro.
Ako magawa kamera?
Oh, na bro.
So, sana makarating din tayo din na meron pa tayong maligtas. Sana buhay pa yung mga biktima nila bro. Yung mga bata na kinidnap nila bro ba?
Sige bro.
So guys, ang dami kasing mga bata na kinidnap nila.
Ako muna tayo.
Bakod ta? Bro, bakod.
Oo, bakod mo na, bakod.
Isa akong cellphone bro.
Sige, sige.
Muntik na makalimutan basig.
Yan, ah, lalim na kami.
Matsambahan ta ba? Dili ta dapit bro.
Sige, sige, sige.
Dili dapit. Dili dili dapit bro. Bakod muna kami mga idol. So, lahat ng mga kasama natin mga idol nakapagbakod na no.
So guys, na blurred na.
Isa kasi yun sa safety natin. Gaya ng dati pa talaga na kapag mayroong tumama sa atin talagang hindi talaga tatalab.
So yung
Kung anong klaseng patalim man yan or orasyon man yan, hindi yan tatalab mga idol. So bro, ihawak bro.
sige, bro, sige. Okay.
Nag-flip na bro. Ah.
Okay bro. So, kita muna namin yung daan.
Maglisod pa na bro, mo vlogging kit bro. Kira na.
Okay rin na bro, sige na. Ah. Sakay na bro.
Ah, sakay na.
Ah, uy. Di nang, di bali nang mahulog sa motor bro, wag lang sa maling tao.
Yan.
Ay, yan mga idol.
Parang hugot yun, idol dyan ah.
Di baling mahulog sa motor.
Mahulog na. Good luck sa atin.
Okay, good luck. Good luck sa ating team.
Yan. So, team, team, anong team bro?
Guys. Team natin guys, Team Watak kasi ito at saka Team Buddy. Ano kaya sa tingin nyo guys, yung ano kayang dapat ipangalan natin dito?
Ano kayong dapat? Oh.
Team Watak at saka Team Buddy. Ano na lang kaya bro? Team Batak bro.
Oh, pwede na rin. Team Batak.
Team Batak, ang pinakabatakang team. Ang hirap ng daan dito mga idol.
Mahirap ang daan.
Malayo pa naman yung ano, area natin.
Patay, lisugas daan, no?
Ano ba tong daan na to, bro? Napakalisod.
Mahirap. Tingnan nyo ang isang motor, parang hindi kakayanin.
Nahihirapan na. Nahi, nahihirapan ang Team Batak. So, mga idol, Team Batak at saka Team Buddy, Team Batak.
Oh, munti ka na, munti ka na.
Oops, mukha yatang hindi ka na tayong mahulog sa kanal. Huwag lang sa maling tao.
Ay, maling tao.
Oops, mali yung nadaanan ko, bro. Oops.
Ayan, kita nyo naman, oh.
Eh,
Medyo nahihirapan.
parang nahihirapan ang puso, mga idol. Pinipilit ay siya. Ay, ano bro?
Uy,
Ay, yati na, munti ka na mga idol.
patay. Munti ka na tayo ano.
Ano ba to?
Okay.
Bakit, bakit gumaganito yung motor natin? Parang mayroong, bro, parang ang bigat.
Parang, parang may, may kakaiba bro, parang mabigat bro.
Parang mayroon tayong ibang karga, bro, ah. Maliban sa'yo, bro.
Na baka may umangkas dito sa likod ko bro.
Baka may umangkas na iba. Lah, bro, sana, bro?
Ano ba?
May tao, bro. B A, B A, bye. B A.
No, no.
Saan, bro? Segunda nito, bro.
Segunda ito bro.
B A, B A.
Bebe, be.
Tana lang mi bay kung kuan na napa ning layo pa kay ning dalana diri bay.
Ito may istorya ni bro. Di ba? Wah.
Hindi man nasabtan lang istoryan bay.
Bay, pwede mangutana?
Ito man istorya lang sa nagkuan kuan ni. Kuan ni sa ito sa tribo.
Bay, pwede magbisaya lang ta bay.
Bro, bro. Banay ba bro?
Bay. Mangutana rami, wala wala mi nangitag kuan, bay.
Di sa mo di.
Mangutana lang mi ba kung layo pa ba ning dalanan ni didto?
Mag-ingat tayo bro.
Yan lang Hindi, mo ako bunot bro.
Ano ka to?
Bro.
Sige bay,
Bay, bay, kumbi, eh, eh, lang kuan
Bro, bro.
pangutana mi kung kuan kung napay agianan padulong dito.
bay. Alam mo kasako bay, ngutana lang ba?
Mangutana ron ta ninyo bay ba?
Kami, wala tubig babaw ba kami doon.
Ngutana ta mi ba?
Mangutana ron ta bay kung layo pa ba ning dalan dire. Di ba may kuan bay?
Di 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 man mi datong tao.
Kuan rami ba?
Bay, wa ta kasabot sa istorya.
Di wa may kuan.
Murag pa sila kasabot sa tong istoryan bay.
Di unsa ba di, di wa may kuan tuyo dito.
Ay, wala wala bay, wala. Wala wala may dala bay, wala may dala bay, wala may dala.
Wala wala bay, wala bay, wala wala bay, wala bay.
Bay,
Wala wala,
Wala
wala may dala dire bay.
wala bay, wala.
wala wala may dala, wala may dala. Wala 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 bay.
Wala wala bay, wala bay.
Wala may dala bay.
Wala.
Wala lagi bay.
Wala bay, wala wala
Wala wala may
Wala may dala lagi.
wala bay.
dala bay, wala may dala.
Hawak ng kamera, hindi ako makano sila muna magano.
Bay, pasensya na jud mo bay. Bro, ay, ispat mo bro.
Di bay kuan.
Bay. Wa
Bay, wala bay.
Wala lagi bay. Kuan rami bay ba kay
Ngutana ra ba? Relax lang bay, relax.
Relax
Relax relax relax
Tagalog bay, Tagalog
relax lang bay, relax lang bay.
Wala di man mukuan mi.
Kasi kasabot sila Tagalog.
bay di mi kasabot inyong
Di
Dito babaw
istorya.
Bay,
babaw mi sa
di
kasabot mo Tagalog bay?
Ulan.
bay,
Wala, kami kikila.
Unsa daw, unsa daw, unsa daw,
Wala,
Wala, wala mi
unsa daw, unsa daw?
wala may kasabot.
kasabot sa inyong pag-istorya.
Hindi kami nakaintindi sa salita nyo. Pwede talag Tagalogin nyo.
Kasabot mo Tagalog bay, ano di may puntahan lang kami.
Sabot, kasabot ng Tagalog.
Ano? Bay, kanang istorya sa nato ni bay.
Yung motor na to ito. Kuan to motor bay. Tapos nang kuan di kumpiyansa.
Bay, ayaw lang, ayaw lang ko na mang motor bay ha.
Di mo laos na siguro mi, mulaos sa mi dito.
Wala wala na mi. Pwede pwede mo agi bay.
Palaos sa rami.
Palawas lang mi.
Bay, mukuha ra man gud mi kay narami tuyo dito ba.
Palawas lang bay.
Bro! Bro!
Apa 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 apa.
Bro! Sukli pinyo pusil, lamo pusil yo.
Bro, kabisa bro, kabisa. Wala akong bala.
Ah!
Bro, bro.
Naigo ka bro. Bala bro. Kasi naigo to bay.
Naigo ko bay.
Bro, ha?
Ha?
Si Idol John bro. Si Idol John.
Bro.
Bro, naigo ka bro.
Bro, bro, bro.
Bro, balay sa bro, isa bro.
Ikaw bro, soy.
Bukod na to bro.
Ikaw ka? Bro, lap, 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 lap.
Bro, yan sa bro bro.
Tanaw rin, tanaw rin.
Bro, naigo si Idol John.
Sige bro, sige bro.
Tamaan sila ano?
Ha?
Solo si Idol John. Ikaw bro.
Nagbala pa ko bro. Akong gibalahan na tong.
Ha?
May gay bro.
Bro, soy. Di relax mo, relax mo.
May gay bro, nabunot akong forty-five bro.
Ha?
Ay, pastilahan. Naigo ka bro.
Bro, eh.
Udugan bay.
Ha?
Grabe, naman ito yung mga kargada sila bay.
Tanaw, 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 bay.
Okay ra mo da?
Daan to bro, pag lagi nakabunot ko bro.
Ah.
Di mo gadas magdugod kin doon mo cellphone.
Kita dugan eh. May gani. May gani ba naka nakapagbagot ta?
Malayo lang ito sa bituka bro.
Samad samad na, samad samad.
Dito lang sa may ano, dapit sa may kamay dapit bro. Malayo natin sa bituka bro. Kaya natin to bro.
Naigo ka bro. May tinamaan si Choy mga idol.
Yun, tamaan ano. So,
Ikaw bro.
Okay na ka?
dalawa na, dalawang tamaan.
Ah, bro, naka bro. Ano, ano rin, nasama na,
Okay ra mo, okay ra mo.
Wala ra, magpula ra bro.
ano, ano ra?
Bro, wala di ka doon na nagisi oh.
Tama si Padi Choy no.
Pastila nagisi ang kang.
Idol John.
Bro, tinamaan si Idol John dito.
Ay, naro.
Ah, nagisi ang kuan.
Oh, kubantawin, ngalit sila ba?
Na bro, na bro. Putik yung mga taong yun. Pasalbahan na to bro.
Punta natin bro.
Pasalbahan na to.
Tara, sa bahay to.
Tara, ito na.
Tara, ito na bro.
Susi ng motor niyo guys.
Tara na motor, tara na motor. Tara, i-off na.
Bilhin na natin ang motor.
Ang susi ko, ang susi.
Kaya mawala.
Sige mga kabayo no.
Yung tao ng tao na yun.
Yung dalawa nating kaibigan.
Hindi na lang kami, hindi, hindi kami nakapag-explain mga idol.
Kasama. Diyan na yung motor. Ang susi ha?
Bro.
Kita ba eh?
Ha? Do.
Yan bro.
Pastila nagisi gud bro.
Bro, sakit bro.
Imo idol, Choy.
May kuan bro.
Ibo talaga yung ano bro.
Sakit siya pero
Sakit dito bro, bro, bro.
Buti nakapagbakod kami mga idol.
Ibo yung bakod bro.
Epektibo talaga yung bakod bro.
Ayun na, sobrang ano, ano yun bro. Napakalapit talaga yun sila.
Ito mo mga kuan. Basi mo utong buwag yapon bay.
Sigurado bro, may
Wala.
Ay, oh, basig mo itong mga pugot ulo bro.
Moto bay, moto sila bay. Di.
Mutunay ba?
Wa pa kita kabot area.
Paminanok bay mo tong mga surugoon nila bay nga kanang tipong bata bay.
murag kuan nila ba silbi ilang intil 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 nila diri ang padulong sila ang kuan.
Basin mo ito gipangita bay.
Para makaso una una ta makabot sila ha ba na moagi sila daan.
Kampo.
Mga idol, yung mga, mga motor namin doon, no? Hinaharang talaga kami. Hindi kami makapag...
Ayun no, motor Mabuti hindi tayo binaril kaagad kanina.
Dito pa naman sa mahirap na daan.
Yun yung pakay ba no?
So, yun.
Bro, kila bro, ha?
Sila bro. Buki, buti bro, naka ano tayo bro? Kabakod tayo bro, ba?
Kabakod bro.
Hindi nakabakod mga idol.
Buti nakalaban to bro. Mabuti nakalaban kayo. Sige na muna yung motor natin. Lain.
Bro, sunda na to bro. Basig na naigo ato ba?
Sige, sige.
Basig na naigo ato.
Wala na muna. Huwag muna daw mga kabady.
Ay, ay lang kayo palayo ha, para di kayo tama kuan.
Gilid ba?
Muangat pa mga tawahan ay.
Kalit ra ba? Kalit ra ba?
Kalit gani. Alam mo kumpiyansa?
Ano tayo dito bro?
Sabi ito kita kakuan. Distance dito bay.
Grabe.
Nandito.
Ayun ko makita. Bro, ay lang kayo magpalayo bro. Basig mo kalit og kuan.
Pukatan lago rin bay.
Murag ni ambak ato isa dire. Nani ambak ato isa dire ba?
Ano ba lagi anang bro?
Muangat pa mga tawahan ay.
Bro, sigurado may report tayo nung ano kala, mga kasama nila siguro nila doon ba?
Sud lang kayo dito bay.
Lah, basig ikuan ta ba eh.
Pat.
I-report na siguro dito sila kuan. Kauban dito.
Na di sila modeng modeng dili gid ka ko ng mga otoridad to bay.
Ay lang kayo gas mag ito. Delikado tani.
Sa gobyerno ba dili makasud sila ha.
Kay atay bakod
Lagi kay
Grabe dag harang din nila.
ba eh, basta to.
di man po sila magpailalal mulargo man sila kuan. Unsa man to istorya lagi niya?
Unsa to may istorya bay?
Bro, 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 tanaw ra bro. Tanaw bro.
Unsa ba lang?
Dili isog mo dire.
Uy.
Diri lagi to ni aging isa bay.
Wala.
Terus nagdiri bay na na naigo giri to
Nara oh.
Bro, dugo bro.
bay.
Nara bro.
Ala. Wala, tamaan bro sila bro.
Natamaan talaga yun sila bro.
Naigo lagi to.
So yun, may tama. May tama sila mga kabady.
Ayun yung guniting dugo bro, bro.
Ay ayo.
Delikado kay na.
Bago pa gid oh.
Magkupagin sila.
Ay, ning ambak lagi diri, naraw. Naagi oh.
Nag-apol-apol pa mga dugo diri mga idol.
Igo giri sila bay.
Ay, nara ang agi day oh.
Nalagi oh nara.
Ah, naigi dito bay.
Nara happy oh.
Bro.
Patay to ba?
Buti mga buti mga idol.
Na. Yun oh. So malala-lala talaga yung sa sugat la ito.
So, dai mga dugo diha bro, basig na pa ni diri sa lahan bay. Tanaw daw niyo dira.
Ah, naraw?
Naraw, dugo ginaw.
Ha? Ay, nara.
Napa dia?
Sin silanduhan ni
Napa dia?
Nara oh, nara bro, bro.
sila kan
Daghana eh.
Ay ay, wala to bay, patay to ba?
Tamaan din sila bro.
patay to sila
Patay ito bay. Yan mga idol oh.
Tamaan sila ng
Di ka silang duha na igo to?
Ambot kay murag naigo na ko tong isa bro.
Unsa to ila tribo to ila kuan bro?
Unsa to nga nistoryahan bay?
Ay, istoryahan bro.
Bro, kasabot. Ay bro, isbog dire bro, ali bro.
An. Napagiday oh.
Naga po dire.
Napa diri bro?
Ay, ay, naara lagi.
Litre bro, litre sa ispat.
Ah, mao ding nanagan to bay.
Ispat eh, ispat eh.
Nakada o nakadagan bro.
Ala.
Yan mga idol oh.
Mo to nakadagan sila. Bay taon to bay, bay taon.
Dapat tong dira sa unahan.
Yun.
Okay na ni motor to dire.
Dala sana guro.
Dala na no.
Diyan siguro na.
Tara.
Yung gusto bro. Ano natin yung tara dito dito dumaan bro.
Buti na lang nakapagkasa ako agad mga idol. Hindi ko lang kasi sinabi sa inyo mga idol, pero nagdala kami ng baril.
Isa bro, baka dito duman yung isa bro.
Oo nga. Nasabi ko na kanina bro na may bar oh,
Ano yung mo?
So yung isa, baka daw ng ano bro.
sa sa live ko.
Ano ba dito rin subay oh.
Dirindagan ng isa.
Ang isa una man dugo.
Oh, mo ni agi sa isa mga idol.
Duwa sila samran yan eh.
Yan mga
Duwa sila
Duha, samaran sila bay.
idol, no.
samran bay. Yung dalawa yung ano, dalawa yung sugatan nila.
Sin guys na ano tamaan sila.
Yung dalawa, sambaran ng isa no, paano?
So, yung dala naming baril mga idol,
Ano ba? Yung ulo pa isa, yung dugo.
Sugatan.
Super three F lang. Pero nakasugat lang no.
Ang isa diri. Ang napansin ko niya, ang isa diri. Diri nga ambak niya.
Mamba.
Ay ang hapin niya.
Pababa dito pero
Ay, tingnan tingnan.
bro, nagbula-bula ilang dugo bro no.
Dahil nilang kuan bro.
Bag-o man bay, bag-o.
Dulit na bro, nagbula-bula ba?
May sariling kuan nila bro ba?
May na na bro, basta nas tubig, makunig tubig.
Ana.
Nga ang dugo.
Kasagara mga tribo bro na yung mga kuan bro. May mga kanang ilang gina kuan
Tribo gyapon to no.
Bro, na sila kuan gyapon bro. Pero
ginaingon nila nga anting-anting ba sa mga tribo.
Kuya bay na sila bay, ang kanang mga tribo nga kuan
Kusog sila ilang kuan bro.
kuan.
mapilot og balik sa man.
Ana,
May mga orasyon din yan sila.
Yung sila gani pero kana kanadut lang sila kay ang kabakog man ta.
kan dai gyapon to. Buti
Ang kuya ani bay og kanang na sila agimat sa linta.
Matoy makapaulian sa ila.
Ito
Oh.
Oh, gimat sa ano.
Lisod og kanang nay agimat sila sa linta kay kung atong kapon ng ilang dugo ma.
Agimat agimat ang linta.
Koy siguro makuan ta na.
Kuan, kana mawa sila ug makuha sila kuan.
Di ang ang ila pong samad bay mapilot ra pud to.
Oh.
Mapilot pod.
Kalintang ano. Mabuhay ba? Mabuhay pa rin.
Mabuhay.
Yun na.
Delikado ng mga ano, mga ganyan.
Kahit na ano tabla, kahit hindi tabla matabla ng bala.
At may orasyon tayong dala.
Tukisin pa rin natin sila.
Mga idol, hanapin namin dito baka mayroong isa ditong nasawi na na.
Nala ko dyan man.
Dito mga bangkor dito bro. Bro, parang umuusok dito bro. Tingnan mo bro.
Lah, tingnan niyo guys oh.
Usok dito bro.
Bro, umuusok oh.
Kakaiba talaga. Umuusok talaga bay.
Parang mayroong mga tao dito.
Nala kasi tayo sa ano, gubat bro.
Napakagubat na kasi dito.
Pero lahi ni bay nga. Oh, lahi ni nga usok bay.
Parang may amoy bro, may amoy.
Hmm.
Parang may amoy pulbura.
Baka yung, yung mga baril nila bro.
Baka nag-ano sila, sila yung nag-ano ng mga bala siguro ba.
Musok.
Bro, yung ano bro, yung nahuli bro ng otoridad bro, yung pumugot ng ulo bro.
Parang may baril sila bro.
Hindi kaya kasama nila bro?
Yun yung isa. Ba basin.
Grabe lalim yung bangin. Puno pa rin. Baka
Kasama siguro nila bro, no?
Bro, may mga ano pa dyan bro?
Diri ato padulong bro ba?
Dili, yung isa dito pa doon.
Yun guys, meron kasing nahuli sa pulis, no? Isang bata pinugutan ng ulo. At saka
Baka dito nila.
Yung mga idol, yung nakita niyo yung baril yung
pinatong, pinatong sa bato. Pinatong sa bato yung ulo bro.
Sinabi
namin.
Ay, nahuli ng isa.
Nahuli.
Salbahan ako diri bro.
Sige, sige bro.
Sige bro. Ah bro, pasalbahan bro.
Bro.
Sige, pasalbahan ako diri sa kabala bro.
Bro, bro, kalab.
Ako lang yun ako no.
Gamitin natin ang oras dito.
Yun yung warning shot natin mga idol. At saka inorasyonan din ni Idol Choi para yung bala natin silbing silbing ano sa kanila.
Oh, parang may ano dito ah.
Silbing panakot na din.
May kahoy na ano, bali.
So yun guys, buti na lang nakapagbakod kami ng pakubol pero masakit pa rin.
Yung normal na baril lang yung gamit namin.
Na ano, nabutas nga yung damit ko.
Baril natin.
Hindi ko kasi na ano, hindi ko kasi namalayan na meron pala silang ano, meron silang dalang baril. Bigla lang kaming pinaputukan.
Yung mga idol, yung daan
Buti lang may baril din yung kasama ko. Nakapag ano, nakapag ganti. Nakaganti yung kasama natin.
buti na lang nakaganti rin tayo pag ano, pagpaputok natin.
Ano bro, patuloy pa tayo bro?
Bro, hinay siguro ta bro. Delikado naman.
Bro, na yun bro. Yun bro.
Sigurado pinaghahandaan tayo bro sa
Hinay tagbada, murag
Ano kaya
ano
delikado na diha bro.
yun bro?
kasi nagre-report na yun sila sa kasama nila bro. Yun.
Bada tagamay. Delikado na na dira.
Naka ano yun sila bro, naka-alarma na bro.
Basig ang motor na to dito ba, basig maunsa to. Ta bada tagamay.
Bahala ta, bahala ta.
So mga idol, ah, bababa muna kami, no?
Wala talagang ano bro.
Balikan natin yung motor.
Kahit
Oh.
Bro, oh, eh bro, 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 kami bro, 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 bro,
Patay bro, patay bro!
Drop lang, drop lang, bro. Drop lang bro.
bro,
Drop, drop lang bro. Kita bro ha.
May sugat na yan, bakit? Malaban pa.
Bro.
Sila kasi yung mahirap sa atin mga idol kasi bala natin kailangan.
Bro, ingat ka dyan bro. Drop muna tayo bro.
Bro, Choy, napakay bala bro.
Drop muna tayo bro.
May bala ba kayo?
May hawak na nito idol Choy kasi babalahan ko muna itong baril natin.
Meron pa? Bala mo na, bala.
Balay sa bro.
Bro, okay ra mo bro, wala na igo da bro.
Bala bro, bro, bro. Isa lang, isa na to no.
Isa isa to bro.
Isa to ba?
Isa, isa na lang bro.
Murag isa na lang to ang balik.
Ito na bro. Samaran itong isa ba kasi ito.
Galit na galit yung isa mga idol.
Grabehan ko itong isa bay.
Samaran itong isa.
Tabi dool bag tubig ko, mapili, ma, kuno to ba? Mulian na to.
Yan kuan bay.
So mga idol, ah
Kuha ko kay na may orasyon ko mga agimat nila.
Agimat ng ano ba? Agimat ng
Ang gimat ng linta.
bro,
linta.
off ko muna tong camera ko bro. So mga idol, abangan nyo mga idol. Ah, susundan natin sila.
Susunod na natin. So, plano muna tayo pala, no?
Wala na natin dito bro.
Plano, plano, plano.
So, abangan natin. Plano muna, plano.